Hello guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel, Trending Collection. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. At kung hindi ka pa nakaka-hit notification bell, paki-hit na rin po para updated po kayo lagi sa aking mga bagong video na ina-upload. Thank you guys! Grabe ngayon guys sa Pilipinas, oh. Konting ulan lang kahit saan baha. Grabe. Yung sa amin ngayon, oh, ang laki na naman ng tubig. Pag hindi huminto ang ulan nito, pasok na naman sa loob ng bahay ang tubig. Baha na naman. <laughs> Di ko alam bakit bahay na ngayon ng Pilipinas. Grabe. Ay nako, ang bilis ng panahon guys. 5 years. Ito yung date na pumunta ako dito sa Riyadh, September 5. Yan. Alalang-alala ko pa dati, oh. Taas ng lagnat ko. Talagang sama ng pakiramdam ko ng time na yon. Tas maulan-ulan pa. Pero kailangan kong mag-flight. So naalala ko yung time na yun, madaling araw kasi kung umalis ng bahay eh. Solo lang ako, dala-dala ko yung maleta ko. Tas nandoon si ama. Siya lang ang gising. Sabi niya sa akin, aalis ka na ba Maricel? Sabi ko, opo ama. Sabi ko, sige po ama, ingat, ingat po, bahala na po kayo sa mga bata. So ako, kailangan ulit magtrabaho, zero balance na tayo eh. Kasi hindi biro yung pagpapagawa ko noon ng pader sa kano-ano, yung kinita ko noon sa Dubai, doon lang naubos sa pagpapagawa ng pader at saka nung pundasyon nun sa bahay. Tapos itong March 2024, sinimulan ko uling gawain yung bahay ko. Naubos yung ipon ko ng sa loob ng 5 years. Pero konti na lang matatapos na. So ngayon, yung mga papeles ko dito, nirenew na lahat ng amo ko. Mula sa passport, sa ikama, tapos itong sa bank, lahat nirenew na niya. So, another plus 2 years contract ako ngayon dito. Ito ngayong amo ko dito, anak siya na panganay nitong amo ko, namatay na kasi yung amo ko eh, si Madam. So, plus 2 years. <laughs> Ang hirap ng buhay OFW, pero mas mahirap kasi sa Pilipinas walang trabaho, 'di ba? So, kasi naranasan ko na yung walang-wala sa Pilipinas. So, yung madali naman ako makahanap ng trabaho doon kasi pag nag-apply ako, software kasi ako doon eh. So, madali ako makahanap. Yun nga lang, hindi ko kikitain yung kahit na 20,000 lang dito ang kita ko monthly. Hindi ko makikita sa pananahi lang yon sa Pilipinas. So, nagtitiis talaga ako dito kasi Malaking tulong yun para sa aking mga anak. Yung hirap, natural na yun eh. Dito nga, paggising mo pa lang talagang marami ng trabaho hanggang sa pagtulog mo pa rin. Ang ginagawa ko na lang dyan, kinakantahan ko na lang yan. Kasi wala namang magagawa eh. Mapapansin mo na lang habang kumakanta ka, nagtatrabaho ka, tapos na pala yung trabaho mo. So, ang kagandahan lang dito, pag natapos yung end of the month, may sahod ka na, di ba? So, ganun talaga ang OFW, tiis-tiis lang talaga. Pero, soon, pag may, sabi nga, pag may tiyaga, may nilaga, di ba? <laughs> So, <laughs> na-imagine ko lang yung 5 years, ang bilis lumipas eh. Ay, nako. Tapos nakita ko yung mga nadali ng mga baha, ng mga ano, grabe no? Pero mo, yung hirap kayo magpundar ng bahay, lahat mga gamit, tapos babahain lang hanggang loob, bubong lang halos ititira sa'yo ng kalikasan na ulan. So, nakakapanlumo, di ba? Yung halos pinaghirapan mo, maipundar lang. Tapos, ganun, aabutin ng baha hanggang loob. Yung iba nakita ko, bubong na lang eh. Kawawa talaga ngayon. Sa panahon talaga ngayon na to, mahirap pumili ng bahay. Kasi baka hindi mo alam, lubugin na. Maganda nga yung bahay. Eh, kung pag konting ulan lang pala, bubong na lang halos ang natitira, di ba? So, swerte pa rin sa amin kasi kahit binabaha yun sa dulo doon, yung nabili ko naman na tinayo ng bahay, medyo mataas pa siya, hindi pa siya medyo abot. Saka maganda na may karsada na. <laughs> Emote-emote muna tayo. Tulog pa kasi itong amo ko eh. Ano kasi siya eh. Mabait din tong mag-asawa na to eh. Hindi katulad ng ibang amo na lagi nakasinghal. Sila hindi. Pero, kaya minsan pagka yung palautos, nagiging palautos sila. So, naiiba yung mukha ko eh, <laughs> nasisimangot, pero wala tayong magagawa, mga amo yan eh. <laughs> Kaya enjoy-enjoy ko na lang yung buhay ko dito eh. Grabe. Pero nyo yun, nag-abroad ako, I'm just 29 years old. Tapos ngayon, sa darating na September 14, 47 years old na ako. Oh my God, ang bilis kong tumanda. <laughs> Ganun pa rin, trabaho pa rin ang trabaho. Ay, ano ba yan? Hirap OFW. Tapos, grabe ngayon ang klima dito. Sobrang init. As in, sobrang init talaga. Hanggang ano to eh.
Hanggang ber. Kasi mga September, November, September, October, yan mga October. Tapos November, medyo malamig-lamig na siya. Pag dumating naman guys ng taglamig dito, talaga namang mapapadoble kang suot ng medyas sa lamig. Yun lang. Mahirap ang klima dito. Akala ko nga dito sa Riyadh, purong init lang. Hindi pala. Sobrang lamig din pala dito pag weather na ng taglamig. Ganon. Hinihintay ko magising itong amo ko kasi magluluto kami. Mga 11 luluto na kami niyan. So, dot-dot muna tayo habang tulog pa siya. Kasi mamaya straight naman ang trabaho na yan. Ganun lang ang ditong buhay, paikot-ikot lang. Alam mo na yung mangyayari sa pagdating ng ganitong oras, ganyan, ganyan. Ay, ang hirap maging solo, solo parent, solo sa buhay. Lahat solo. <laughs> Kaya naalala ko yung anak ko panganay eh. Nung naiyak siya, naghugas lang ng pinggan, naalala ko siya, sabi ko, hugas lang ng pinggan, naiyak ka. Hindi ka pa pwedeng mag-abroad niya na. <laughs> Pero thanks God, nakagraduate na siya ng college. I'm very proud of my eldest daughter, Princess Valencia. At ngayon may work na siya. Isa lang ang pray ko kay God, bigyan siya ng healthy, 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 healthy. At lagi siyang alagaan, ligtas sa lahat. Ganun din naman yung iba kong mga anak. Kaya lang kasi yung iba kasi matitigas ang ulo. Itong kontrata kong 2 years. Ito, kung gusto ng anak kong lalaki na magtapos ng kolehiyo, sige, igagapang ko siya. Talagang hindi ako uwi ng Pinas hanggang hindi pa siya nakagraduate. Sana magtuloy-tuloy siya ng kanyang pag-aaral. Kasi yung dalawa nahinto na eh. Yung bayad ka ng bayad kada semester, ang laki-laki ng binabayad mo, tapos ang hirap kayang kitain dito ng pera na yan. Tapos last month hihinto. Tapos lilipat sa ibang eskwelahan. Tingnan mo siya ngayon nga, di na nag-aral. So, decision niya yun. Yun ang gusto niya sa buhay niya. Basta ako bilang ina niya, ginawa ko naman yung tungkulin ko para makakapagpatuloy sila ng pag-aaral. Kaya lang may buhay-buhay sila, kanya-kanyang buhay na, kaya hindi na natin sila pwedeng oh ganito ang gawin nyo, ganyan, ganyan. Matitigas na ang ulo eh. <laughs> Kaya wala na tayong magagawa. Kaya ako, hayaan ko na lang sila. Kung anong kaya kong maitulong, sige lang. Walang problema. Tinaguyod ko naman sila hanggang baby pa sila, hanggang sa lumaki na sila. Kahit ako lang mag-isa.
Ganun talaga ang buhay eh. Sabi nga eh, kung anong kapalaran, yun siguro yung aking guhit ng palad. Pero thanks God, love ako ni God. Isa lang naman ang hiling ko kay God eh. Kung anong pag-iingat at pag-aalaga niya sa akin, ganun din gawin niya sa mga mahal ko sa buhay. Yan, lalo na sa mga anak ko. Guide niya. Huwag niyo hayaang maligaw, maligaw ng landas. Yun lang naman eh. Ang hirap kasi maging OFW dito. Yung inaalagaan mo yung anak ng iba, pero mga sarili mong anak hanggang video call na lang. Kasi kailangan mong kumita ng pera at may padala sa kanila. Buhay OFW life. <laughs>